Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Tatlumpu't limang piso kada kilong bigas ang inaasahan sa mga piling tindahan sa mga susunod na araw dahil pwede nang ilabas ang N F A rice bunsod ng food security emergency.
Malaking tulong man sa mga mamimili, lugi naman ang mga magsasaka at maging ang N F A, ayon po sa isang grupo.
Sagot ng Agriculture Department, kailangang kontrolin ang presyo ng bigas. Ang bigas naman sa mas maraming tindahan, lilimitahan sa fifty-five pesos na lang kada kilo simula bukas. At nakatutok si Bernadette Reyes.
Ang mga nakaimbak lang na bigas sa mga bodega ng National Food Authority, ire-release na sa Food Terminal Incorporated sa mga susunod na araw. Ibibenta yan sa mga lokal na pamahalaan, ilang kumpanyang kontrolado ng gobyerno at ibang ahensya ng gobyerno sa halagang thirty-three pesos kada kilo. Ang presyo pag ipinasa na sa mga mamimili, thirty-five pesos kada kilo. Kabilang sa magbebenta ang mga Kadiwa Center at kung saan magbebenta ang mga bibiling L G U o ahensya. Hindi yan nagagawa noon dahil buffer stock lang dapat ang imbak ng N F A na pwedeng ilabas kung may bagyo at emergency. Pero sa ilalim ng Republic Act twelve zero seven eight, kasama na rin ang food security emergency sa pwedeng dahilan. At sa batas na yan, binigyan ng Agriculture Secretary na magdeklara ng ganyang emergency kung kulang ang supply o hindi pangkaraniwan ang pagmahal ng bigas.
Nasa twenty-three na palengke po ito na nagbebenta ng ating uh, Rice for All ngayon na nasa thirty-eight. So makakakita na rin po sila niyan ng mga thirty-five in the, in the coming days po.
Malaking tulong po sa amin ang halagang thirty-five kilo lang po ng bigas.
Pero sa presyong yan, lugi ang N F A ng twelve hanggang fifteen pesos kada kilo.
Initially nga po, uh, thirty-eight yung uh, naging recommendation.
Baka almost fifteen pesos per kilo ang lugi ng N F A kasi nabili niya yung palay ng mahal, binibenta niya at subsidized price. Gagawa ka ng ibang paraan na magpalalo magpapalugi sa gobyerno. Anong logic noon? No? Nagsasayang ka lang ng pera.
Kailangan, kailangan talaga natin gawin to para ma- makontrol at mapababa ang presyo. Saka ma- mabakante natin yung mga bodega natin para makabili ang N F A sa mga harvest ng mga farmers.
Aha. Pero sabi ng isang samahan ng mga magsasaka, para kasi maibenta sa thirty-five pesos kada kilo, bababa rin ang benta ng palay.
The equivalent palay price will be about seventeen to eighteen pesos per kilo. Sa ganung presyo, baka Kalahati ng magsasaka malulugi na. It uh, distracts people from the solu- real solution, which is to go about to go after the profiteers. No? But hindi nila gawin yon.
Kung kapusin ang supply, maaari ring mag-import ng bigas ayon sa batas, bagamat uunahin munang bumili sa mga local farmers.
The D A may import. So, but that's, uh, uh, hindi namin plano pa yun sa ngayon kasi gusto natin ma-resolve ito through our, kasi marami tayong supply sa ngayon.
Maaari namang bawiin ang food security emergency kung magmura na ang bigas. Sa world market, bumaba na talaga ang world price. Kaya ibababa na rin ang maximum suggested retail price sa bigas na nasa fifty-eight pesos kada kilo ngayon. Simula bukas, ibababa na sa fifty-five pesos kada kilo ang maximum suggested retail price sa five percent broken na imported na bigas dito sa Metro Manila. Pagsapit ng February fifteen, gagawin ng nationwide ang implementasyon nito.
Kakayanin naman po kasi may mga dumating ding mas mababa eh.
Pinapaubos na lang po yung bigas bago mag ano, baba ng presyo.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.